Ay, putik na yan. Eh, paano kayo? Nabili na natin na rin. <laughs> Let's go. Nakita kami dito ng ano, vintage car. Ayan. So ayan nga pala, dala natin yung kay Pikachu Garage na ano, Civic.
Hindi, may working na po, ano po, parang ready to release.
Aba, yung iba ho, yung iba gagawin pa.
Gagawin pa rin, no. Ito.
Ano mo, ilagay mo sa vlog mo.
Pogi, men. Anong lugar to? Anong lugar to?
Ewan ko, ano ka bang lugar to?
Sila Cavite. Ah, sila.
Silang Cavite na pala to. Alright, ayan guys, sa mga naghahanap dyan ng vintage car, ayan, dito lang yan sa may Silang Cavite.
Ano yan?
So, dito po, pwede pong i-check dito. <laughs> Ayan. Paalam tayo sa may-ari. Siyempre, kailangan yun. Ah, Corvette.
Corvette nga. Sabi ko sa'yo kanina, Corvette.
Ganda yan. Ay, kasama natin ating mga buhangin. Ito yung loob nyo. Ito ba, working na po ito? Ah, working na to. Pogi, men. Ah, oo nga, no. Ang ganda ng taillight.
Bilog ko.
Bilog na, oh.
Parang bago. Dapat na kami. Ano kami kakabit na nakakabaya.
Ito, ang pogi din na ito, men. Ayun pa, pare, oh. Ayan.
Leonardo, Bumblebee.
So, ayan, ulitin ko sa mga naghahanap dyan ng mga vintage car. Ayan. Pogi, men. Pahimas lang ng kaunti. Ay. Ayan, napadaan. Literal na napadaan lang. Kasi kami kanina, lumagpas na eh. Nadaanan namin to, so bumalik kami. <laughs> Ayan. Ano, Pikachu, nadaanan mo na.
Oo.
Matagal mo na to nakikita.
Tagal na nakikita, di lang nakakababa.
Pero hindi ka makatigil, wala kang kasama.
Di lang nakakababa.
Dami, ano.
Ano, forma Bumblebee, yari kay Timmy yan.
Ang pogi, pre. Ang sarap na rin pag garnindal mo sa CARMEET. Ah.
Sino nga gang may garne? Si Zeb ata.
Ay.
Yung si Zeb Mendoza, nga lang kung may ganito eh.
Ang sarap ng ganda ng gulong, pare. Mahal siguro ng mga ganyang gulong, ano.
Hmm.
Tsaka siguro mahirap hanapin na yung mga ganyan.
Mahirap hanapin.
Oo.
Sobrang lapad.
Lapad, oh.
Pati araw, nakabati kasi. Ang ganda.
Oo nga, ano.
Ayun, kasi mukhang matagal na yung mga...
Damn. Pare pa, mga aayusin pa yan.
Gano'n na rin ah.
Oo nga, no, coupe. Yan. Mercedes. Na coupe. Eto, ano to, Mercedes din? Ang ganda ng taillight nung isa doon, pre.
Ng ano?
Yung bilog.
Ah, yung Corvette. Yun ang lagi kong gamit sa Gran Turismo na sa PS2 pa.
Ang angas, men. Eto. Ang ganda ng lobo. Ano? Ganda ng lobo. Ah, automatic na.
Kuhanin mo ang calling card. Pakita mo para sa vlog. Pag may gustong bumili.
Damn! Ay, putik na yan.
Kulang.
Anong tawag sa ganitong makina, kuya?
Ah, LS1.
LS1.
Ah, la, ari yung ginagamit sa Dubai, nilalagay sa patrol, ano.
Yung iba.
Yan yun, ano po.
Ewan ko, mga bago na siguro mga
Ah, mga bagong LS na yun. Pero LS yun eh.
Ang lapad ng gulong, pare. <laughs> Putik na yan.
Makina, inam.
Ay, kita mo ga. Ay, tunay ka naman. Ah.
Mahaba. Yung mauumbok ang ano.
Ay, mga luma.
Ano ito tatas?
Ayun yung nataas na ilaw.
Grabe ang ano.
Tapos,
Ganyan siya pag binuksan yung hood. Grabe, ang lapad ng hood. <laughs> Putik na yan. Kasamang fender eh. Saka Amaron. Yun, shoutout sa Amaron. Baka naman. <laughs> Ah, okay lang po. Dito ba? Okay lang.
<laughs>
Bigyan mo na.
Pwede upuan.
Si...
Nabibidyoan kita.
Yes naman.
Eh, paano? Okay, nabili na natin na rin.
<laughs> Uy, bagay.
Uy, shit. Ganda. Ano pakiramdam? Anong pakiramdam?
May dala kang phone.
Wala nga eh. Nandun. Ano phone?
Automatic transmission.
Aray! Anong gagawin? Picture kita.
Picture mo nga din, be.
Naman yata. Love.
Papa, picture muna tayo.
Ha?
Sa papa.
Sold.
Chevrolet.
Ang sarap sa loob, promise. Ano?
Picturean din ba kita?
Babang babaga.
Picturean.
Parang nakahalik sa lupa.
Ano?
Ang sarap. Kumbaga parang kapit na kapit sa yung upuan.
Oo. Parang niyayakap na upo.
Oo. Ayan no, di ba? Tapos automatic transmission pa siya. Kayang-kaya mo yun, be, kung ano.
Automatic.
Ito.
Sarap bilhin, pera na lang ang kulang.
Ang ganito, boss. Bagay yung ibebenta. Ang ganito.
Ito ba, 1.5?
1.5.
Pwede ka pala umano ng price list.
Oo.
Pag usap kayo sa ano, page.
Oo. Ito daw, 1.5.
Ay, sino po kayo? Huwag niyo po akong videohan kasama yung class ko.
<laughs> Biga, try mo pa, ano mo? Pre, sarap. Promise. Ibang-iba.
Wala, ayaw, mahirapan ako. Malaki ng tiyang ko.
Hindi! Nahiya eh. Ito, dahan-dahan lang natin.
Yung laging aking gamit ko sa ground.
Hindi, walaksan niya lang.
Okay lang?
Walaksan niya lang.
Baka kasi...
Kaya daw laksan.
<laughs> Baka mamaya eh.
Ano patay ko?
Siyempre, ingatan natin <laughs> at hindi atin yan.
Iwanan ka lang namin.
Eto, boss, na andar, are.
<laughs> Diyan ka lang.
Ah, umanda rin.
Working class yung...
Yun, ano nila, pa-sound check.
Working class.
<laughs>
Ang lalapad ng gulong. Oh, rear wheel drive.
Eh, kahit na yan. Oh, rear wheel lang gayaan.
Ayun yung mga naangat yung harap, ano.
Pag sobrang ano. Patay yung nilalagyan ng ano, yung nasa hood, yung na ganon.
Yung mga gantong gulong, parang mahirap nang hanapin din.
By order na lang din.
Saan mga nakukuha yung mga...
Ay, hindi pa napapalitan.
Ah, okay.
Hindi po papalitan. Bibili ka na ba?
Hindi, syempre pag binili ko, kailangan ko malaman kung saan kinukuha ang gulong.
Yes naman. Kala mo yung ano eh.
Malay nyo, makabili ako niyan soon. Tinuturbo din ba yung mga ganito? Pwede?
Ang alam ko yung supercharge ata yung para nasa hood ano.
Yung mga bago na, mga bago.
Yung nasa hood.
Supercharge. Eh, dito ako na sa ilaw niya sa likod. <laughs> Tangina, angas. Ayun oh. Pag ganito parang dala mo sa CARMEET talaga namang bali ang leg. Ano yung pag nag-close ka, nandito lang to sa labas? <laughs> Putik na yan. Display lang.
Ay, may parking po sa amin.
<laughs>
<laughs> Maluwag pa po doon. Kasya-kasya yung tatlong sasakyan na gusto ko. <laughs>
Karamihan dito parang yung Corvette na no? Sa mga Mercedes.
Mga luma.
Ayun. Ay, yung nakapark dun sa gilid doon, dito din yun. <laughs> Sa kabila na nakapark eh. Wala nang paglagyan eh.
Wala nang park.
Wala nang parking. Are, yung nasa gilid. Are, oh. Ayan. Meron pa dito. Ito, Land Rover, oh. Alright, ayan.
Nag-break boy.
Pasan na tayo, pare?
Patagaytay na.
Yun na.
People's Park.
Kakaway muna tayo dyan.
Yun. <laughs> Bossing, thank you!
Boss, thank you!
Ayun, si Bossing. Napaka...
Nawari ang malupit, Land Rover.
Oh, ayan. Meron pa din eh, oh. <laughs> Nakipark na din eh. Talagang puno na. Oo. Tapos sila din pala may-ari na rin, oh. Kaya di nakapark. Ayun, thank you kay Bossing. At kami patagaytay na ni Pikachu Garage.
Pupo ba dyan dati? Na ano, may anuhan sila, parang may ano yan, yung tropa, tapos pag nakakakita ng Volkswagen, ganun.
So, dito muna tayo sumakay kay Pikachu Garage. Gawa ng siya may din na lang pyesa doon sa ano. Eh, hindi na natin na vlog. So, update namin kayo mamaya kung anong ganap namin. Bibidyo ka na lang din mamaya, vlog na lang namin. Para may mapanood din kayo. So, yun. Baka nyo na lang mamaya. Peace out.
Stay low. Basta wag mag-lay low. Basta nega say no. Puro positibo lang ang kilala. Stay low. Focus lang sa play mo. Basta nega say no. Wag pinasag kay wag mo nang balikan. Yaratan mo.
Ha?
Thank you.
Highlighter?
Dito kami nakilala, bro.
Bye.
Kilala si Tepa pagdating doon.
Ah.
Boss, kayong nakakasama ni Kapoks, ha? Ay, oo, boss.
<laughs> Ah, nanonood din kay Kapoks. Take ang pag. Yan na.
Diyan ako nagpipicture lagi.
Bading!
May picture ako dyan ng mga na.
Taas nga pala na ito. Ayo.
Tapos yun, doon ang papasok sa loob, lalakad. Pumunta ng lamig. Hindi na natin kailangan pumunta ng Baguio. May pagpala din eh.
<laughs> Kung may mura dito kainan, di na tayo kumain.
Nagpapares nga lang kami din eh.
Ayun, tara. Ano, lamig.
Para makamura.
Alright. Ano ang lugar to, pare?
People's Park.
People's Park. Ayan. Parkingan ng mga tao. People's Park.
Parkingan ng mga tao.
<laughs> Ayan, ay talaga namang napakapag eh. Hindi na kailangan pumunta ng Baguio para sa pag. Nakikita nyo gayon. Siyempre, dala natin ni si Modta. Kay Pikachu Garage na Civic talaga naman. May kalakasan din nga pala rin Civic na rin ah. Ayan, naka JS Fender na. Tsaka si West Bumper. Ayan. Pikachu, saan tayo kakain mamaya?
Hindi, may paresan doon.
Ah, dito. So, update ko na lang kay mamaya pag kami nandoon na sa Barisan. Nag-aayos pa ang aming mga buhangin din eh. Outfit check! Hey, outfit check! Outfit check! So, ayun guys, at nandito pare ka! At nandito nga pala kami ngayon sa ano, sa Tagaytay People's Park. Ayan, parkingan daw ng mga tao, ika ni Pikachu. So, shoutout kay Don Jim na tumakas dun sa inuman, sa outing.
Outing!
Putek.
Minsan na nga lang ako babarek.
Real quick. So, si Uno, iniwan na namin sa bahay at gawa ng sobrang baba ng minor. So, dito muna kami sumakay kay Pikachu Garage, kay Modta.
Kasi kung mababa.
Kotse ko mababa. Eh. Alright, at ayan ang ating mga buhangin. Game na game na. Parang nakakanoilusong din yung mga Civic natin, oh. Naka-engine brake, pare. Tamang segunda.
Ilan?
Dalawa. Okay na. Malayo ba pataas, kuya? Ah, sige, kuya.
Gusto mo maglakad?
Putang ina mo. <laughs> Gago talaga to eh. Ano, sita na natin, sita. Papakita ko muna sa inyo ang aking view dito. Eh. Yo! Alis na!
Silent click.
Sa tayo babayad? Doon sa unahan sa
Doon sa harap.
Sa harap.
drive.
Happy.
Bawakan mo, babayad ako. Dalawa lang dito. Thank you, kuya. Megos, megos na yan, minsan.
Magkakaroon ng pera.
Ko. Bakit? Ah? Na-LSS lang ako doon.
Lamig putik. Be, pagbalik natin dito, dadala tayong jacket.
Talaga. Eh, bigla naman tayo.
Kung ganito pa din. <laughs> Paano kung walang pagat mainit?
Eto. Ay, doon tayo, dito. Ay, talaga naman mga paps, ay pagkakalamig din eh. Wala kami nadalang jacket. Ay, talagang hindi ba basta ang lamig. Oo. Di na makita ang baba. So, ayan mga paps, kami paparoon muna sa loob at talaga man naambo na. Oh, drone zone. Oh, shit. <laughs> Kakalula. Malalim sa... Lamig. Alright. Ano, bababa na tayo ba?
Hmm?
Bababa na tayo?
Yeah.
Ay, nagpipicture lang pa si na Pikachay Garage. Photoshoot muna mga insan. Go! Nilalamig na nga yung buhangin. Okay, photoshoot muna. Photoshoot muna si na insan. Pishan!
Pinsan.
Oh. Yo, pagkakatamays. Ah. Pagkakatamays. <laughs> Gigil. <laughs> Ah, isa pa daw, isa pa daw. Ah, ang ganda ng kuha din ni pre. Putik pang cinematic, pre. Pwede na to sa screenshot. Pwede na sa screenshot, insan. Be, tayo na cinematic ka dyan. <laughs> Diyos ko po, ang lamig. Ah, ah. Woo! Ah, dala-dala pa yung dito.
Dadala ng payong.
Alright, kami kakain muna din sa RM Pares. Talaga naman pagkakalamig din sa labas, ah. Dinaig ba ang bagyo? Ano?
Yun o, sa 70.
Yung Pares na lang.
Sarap din ng nilagang baka, oh.
180. Gusto mo ba?
Oo.
Nilaga baka na lang tayo. Tapos kanin.
Kumuha na din ng isang, yung pares lang na.
Ah, walang rice. Available po ang nilagang baka? Oh, hindi pala.
Oh, pares.
Pares na lang lahat. <laughs>
Tokwat baboy, available po.
Ah.
Siomai.
<laughs> Doon ba? Ayun oh. Tingin muna kaya tayo doon. Mas balik tayo dito pag...
Medyo ano nga lang yan.
Hindi, titingnan natin.
Sige, tanong mo na lang.
Sige, balik tayo dito pag ano. Pag medyo <laughs> pricey dito, dini kami. Okay?
Muna. Okay?
Oo.
Balik na ako sa RM Pares.
Balik tayo, balik, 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 balik. <laughs>
Walang ano eh, lilipat ko din ang kotse.
Alright, kami order sana ng Pares with rice. Ay, hindi na daw kaya ng apat. Ay, di kami bababa na. Alright, at yan na nga, pabalik na kami sa baba. Gawa ng wala ng pares. May pares ang pagkadin, pare.
Hahanap.
Hanap tayo. Sarap manunog ni Moda. Sana all.
Sana all.
Sana all.
Ano ba?
Ay, magbuhay ka ng ilaw, pre. Buhay ba ilaw mo? Nakasabog. <laughs> Hindi pala katono. Nagutom ang mga bata.
Ang sabi ni Jim?
Ano, punta daw silang Shell.
Ano na? Sa Shell? Naku, hindi ko na kaya pumunta doon. Pumunta kayo? O, dadaan.
Hindi, tayo lahat, dadaan.
Ah, dadaan lang.
Tapos papasya natin.
Pwede. Hindi ko na kayang tumambay eh.
No.
Pagod na pagod na ako. Pero kami kakain muna. Ayan na.
Kaya ito sa atin o ulam. Para siya
Yan, nandini nga pala kami. Hindi ko alam kung ano bagang kainan na re. Basta nandini kami kami kakain ng bulalo.
Hindi na rin, hindi lang kakain yan.
Sinigang, tsaka kare-kare. Yan, may kanin pa.
Be, tubig, please.
Tubig daw, tubig.